Sobrang happy lang today, mga mamshi, at may pa-part 2 tayo, o, di ba? <laughs> So ayan mga mamshi, nagko-coffee kami ng aking kaibigan while kumakain nitong sunflower seed. Yung isa naming kaibigan is nakaalis na. So sobrang happy lang talaga today mga mamshi. Sobrang nakaka-good vibes lang. Kahit alam nyo yung hindi kami magkaedad, pero talagang nagkakasundo kami. Sobrang happy lang talaga. At sa pakikipagkaibigan kasi mga mamshi, para sa akin is hindi binabase sa edad. Mas bata or mas matanda sa akin is no issue yan sa akin, no big deal. Kasi ang importante dyan naman is yung ugali ng tao. Pakikisama, pakikitungo nyo sa isa't isa. Kasi paano naman kung may kaibigan ka na kaedad mo pero wala naman sa ayos, so useless lang din yung ganyan. At yung pakikipagkaibigan is hindi naman kailangan palagi kayong nagkikita, palagi kayong nag-uusap. So ang mahalaga naman dyan is alam nyo sa bawat isa nyo na talagang magkaibigan kayo, harapan, talikuran, yung walang siraan. At sa hirap at ginhawa, magdadamayan kayo sa bawat isa. At walang inggitan kasi alam nyo mga mamshi, yung inggit is isa yan sa nakakasira, hindi lang sa relasyon ng kaibigan. Isa yan sa nakakasira na alam mo yung pag merong blessings na natanggap yung tao or yung kaibigan mo, mainggit ka, is a big no yan. Kasi dapat nga maging masaya ka sa kanya, hindi yung mainggit ka. Kasi ang inggit is isa yan sa parang nakakalaso ng isip ng mga tao. So dapat maging masaya ka kung ano yung blessings na natatanggap ng isa mong kaibigan or kung sino man. At ang pakikipagkaibigan kasi dapat talaga marunong kayo umintindi sa bawat isa kasi lahat naman tayo is hindi tayo perfect. Walang tao na perfect. So kung marunong kayo makisama, umintindi, so magtatagal talaga yung inyong samahan. Ayan mga mamshi, magluluto kami ng para sa aming hapunan. And then yung kaibigan ko is maghahanda na din siya ng hapunan ng kanyang dodong. So yan, egg at saka cheese at olive, yun yata ang hapunan ng kanyang dodong kasi nagda-diet din. At kami, yan, tuyo at saka egg. And then yung mga chikiting namin is anuhan niya ng chicken doon sa air fryer. So ayan mga mamshi, tinutulungan ko yung aking friend kasi nakakahiya naman kung mag-feeling bisita talaga ako. <laughs> Ayoko din kasi ng ganyan at pag napapalagay naman yung loob ko sa isang kaibigan is talagang ganyan ako, yung parang hindi ako nahihiya magkikilos-kilos. So ayan mga mamshi, tuloy-tuloy lang kami dito at yung amoy ng tuyo talaga is nakakagutom talaga siya. Yung tawag sa amin ng tuyo na yan is sapsap. Ayan, ang sarap niyan. Tapos gagawa yung kaibigan ko ng sausawan na medyo maanghang. Oh my goodness.
Yan ang aking kaibigan na maganda. <laughs> Hello guys! <laughs> Makatawa ko anong hello guys. So ngayon mga mamshi, magpa-char-char lang muna ako dito. Actually naluto na yung ulam namin pero yung rice kasi nagpahabol ng pagsaing yung kaibigan ko. Baka kasi kulangin kami dahil Diyos ko nakakatakam talaga yung ulam. So nagsaing siya ulit kaya ayan while hinahanda niya yung pagkain ng kanyang dodong. So ayan na ang tuyo namin, ayan ang egg, and then yung chicken is inano ng kaibigan ko sa air fryer. So ayan yung kanyang napaka-cute na rice cooker. O di ba ang cute? So inaantay namin na maluto and then chibugan na.
Oh,
Bunu da
Puhon magkita ta otro no?
Paralar
Mahinta nimo ng isa.
Ben girdim. Sen de gir.
Ulam gel. Tikas man ako kaon ganina abi niya kanina ipakaon siya. <laughs> Sit down ha. I'm doing live. Ay no, not live. Kuan, kasi tawag ano.
Ay, sila na.
Pang part 2.
Ang part 2.
Sana göstereyim mi nereye Ne gireceğim?
Kasi mahimo na ng part 3 te.
Nereye gireceğim?
Pwede ko para daghang pang-upload. Nak, come here nak.
Seni bekliyorum.
Come here. Layo-layo pa man akong bana.
Ah.
Napa siya dito sa football. Unsa to?
Ay siya ah. No jumping. Hadi. Ah, kuya oh. Cheating kuya. Kuya, open your mouth, kuya. Ah, hadi. Nani?
<laughs> Good girl.
Mommy, I.
You're good boy. Silos na sila. Sit down. Siloso ning amawan eh. Ganina, ningga ko si Aisha nako. Duol pud siya oy. Gakos ko dayon siya. Ngana na siya siloso. Ngano layo makasbulat?
Kuha mo ko.
Ay kauhaw ha. Ka lang mahiya. Kain ka lang ha. Huwag kang mahiya.
Nereye gireceğini göstereyim.
Bro, kumbabit dayon, oh.
Pwede, pareha ko batate.
Murag taas ko gamay o ikaw ba?
Mommy, you say sorry that why you
Ako taas gamay.
Tambok man ko.
don't say sorry?
I say sorry to Aishi.
Sorry.
Tabi.
In the house. In my house, mommy.
In my house, in my house, in my house, in my house.
In my house. Yeah, thank you, Tita. Yeah, you come again.
Not again.
Yes.
You come again.
You want Tita come again in your house? You want? You love Tita?
Yeah.
Oh, thank you. I love you too. Tita is beautiful.
Ah, naping kapit isa ka unggoy oh.
Oh. Tanawa wa siya nitubag.
Mommy, you are so beautiful.
Tita is beautiful.
You're so beautiful.
Lalagi.
You're so beautiful, mommy.
You so beautiful, mommy.
Magsila ka.
Nanay.
Ayan, pauwi na din kami mga mamshi. Nilaro-laro ko lang saglit yung anak ng kaibigan ko. Napaka-cute niya. Mag 4 years old na siya. So, si Dodong kasi is nandoon medyo malayo yung naanuhan niya ng sasakyan. Hindi siya makapasok dito sa malapit talaga sa bahay ng kaibigan ko kasi merong tinatawag na yung pasar, yung market day ba yan? Yung nagtitinda ng mga prutas, gulay. So, yung naanuhan doon ni Dodong, hindi pwede iwanan yung sasakyan kasi baka hatakin. Gusto sana ng kaibigan ko na Pumasok muna dito si Dodong para magkakilala sila ng asawa niya at magchika-chika din sila, magtiti, ganon. Kaya lang eh, si Dodong natamad na siya maghanap ng mapaparkingan kasi mahirap mag-ikot-ikot. Medyo punuan kasi dahil meron nga yung market day. Kaya
Hindi pa kawan. Mukha pa na. Wala pa talikod.
please subscribe to my friend YouTube channel, Filipina Living in Istanbul TR. Ayan, thank you, thank you guys. Pa-subscribe sa kanyang channel. Thank you, thank you sa aking kaibigan sa lahat. Thank you sa masarap na food. Ayan, sa tuyo. Thank you, thank you. See you again. And ayan, aalis na talaga kami kasi si Dodong mga 15 or 20 minutes na yung nag-antay. <laughs> Namuti na ang mata nun. <laughs> Ayşe, bye bye. Teşekkür ederim. İyi akşamlar.
Amping mo, amping.
Aleyküm selam. Görüşürüz.